Ka-viewers, Arbor Day po tayo with K A. Yan. Tanim tayo ng Nara sa ating watershed area. Ah, ah, pila po ang magtatanim ng kahoy oh.
Ay, ay ba sumunod kay Kapay? Ay, na yung mapabalintong ay kaya tusok ng barito niya.
Ka. Ito na po yung tubig namin dito. Ang lakas. Ng uh, busay po ni Chukilyo. Oh. Wow. Salungahin. Ayan. Siya, pasalungan na nga kami dito sa kay Chukilyo dito malapit. Ito yung site na pwedeng taniman ng kahoy.
Walang iwanan.
Halhal. Ayan. Ngayon kami nagkuhan, ngayong uh, Sabado kasi.
Kahit nasasaktan ha, walang iwanan.
May budget naman kami para sa Arbor Day. At two hundred plus puno ng Nara. Sinamahan natin ng kahoy na hagakak para kahoy gubat yan, magandang klase, matuwid.
Nila dyan ay ano? Sa kabila?
Ayan, kahit na rayuma talagang
Ay, ano?
daig ang rayuma niya, no.
Nung nagapang hindi na maliit, ano?
Yang wasak sa salungahin yan. Yan, malapit na kami mibabaw. Yan sila, oh.
Hindi mati ka ba
Ay.
Biglang na napatong sa bato at na
Hindi yan.
May iba pang nahin kaya ito.
<laughs> Naranasan mo ba?
Dalawang
Doon tayo sa area sa pataas tayo dun. Sa bakanting kwan yan.
Ganito pala ang lugar ng probinsya nyo, no?
Pero yung napataniman nun.
Ang ganda.
may, mat, may matataas.
Ayan ang site dito sa ibabaw.
Ganda daw ng probinsya niya.
Palindig. Ito yung bakanting parang.
Alin po kapangatan ni man?
Ano ba? Ano yung kabilang yan? Parang din.
Hupo.
Kaya mo na kang biyabas. Hindi kasama yun.
Ito man tayo. Hindi yan?
Yan po ayo.
Eh, nagkala.
Tayo kalaan natin man. Patapakapagin tayo.
Pati mahawaray.
Ay, kuwan dyan. Nag-aulahan din yan. Tataniman din kasi.
Ate, ate naman. Barang lupa. Kaya nga kaliyo. Ganda-ganda.
Maganda kaya, may tubugan yan. At meron pa po swimming pool din eh. Oh.
Hindi ako masama at hindi ako masama. Papariyan tayo sa taas. Apat na metro, dais, dais, dais. Teka viewers, tabas-tabas tayo. Timberland area ka viewers to. Uh, talagang taniman. Utos ng D N R po yan. Taniman ang mga timberland ang para makatutulong sa mga magsasaka. <laughs> Sa constituent na tubig. Dini pakalaan mo, mahawang pala dini. Dini. Dini, paparini. Gamita itak kung walang barita. Dini iba, tandinin ka parang-parang sa kabila. Kung may karabaw pa. Dini ay sa pata, four meters. Dini sa pataas oh. Kasamang ka ah. Huwag magagaon. Kalaan na rin oh. Di, iba sa kabila. Kabila ta. Picture pa! Ka viewers eh.
May tao pa po dito. Ay, kap.
Wala na.
Milton, kapita daw ako pa paisip.
Tarpaulin! A picture ulit. Sako ko yata ito eh.
Yung mga sako adahin pabalik din at gakalat yan.
Kasama yung karabaw oh.
Viewers. Oh. Sana hindi bunutin. Namin nakatanim na doon. Ayan, may mga estaka pa. Ang Nara. Dito sa taas ng bundok, walang watershed area. Sa parting uh, Purok Tres. Ayan. Yung tinaniman.
Wag Wag sa makaparang, baka hindi magtubuan. Karami naming kalaan ay para, para ang limit din eh. Yan, ito rin naman ang parang. May tubugan pa oh. Ay na.
Tatawa mo si Kuya Boy?
Viewers, ang view ng Tumagong. At ako, aray ko. Ako naman oh, talagang nasa kita rayuma. Tapos na po kami sa pagtanim. Maglambunutin, mabubuhay ito. Ayan, tinanim ito parang sa may uh, bundok ng Sinayata ito eh. Uy, mga gubat to. Ay, gubat. At taga, kailangan kain tagay. Tuloy yan. Gahugas pa yung dumi niya. <laughs> Yan, tama po paghugas ng kamay. Pag yan po ang mga training sa kanila. Pwede pong uminom. Pwede uminom.
Hindi maghilamos dyan.
<laughs> Katin yan. Di sa parang tinanim mo. Mission accomplished na. <laughs> Balita kang chukilyo talaga. Ayan. Ayan. Ito po yung nagtanim. May tal may may labong na. <laughs> May may labong na. May pakupa. Check out this to. Yun. Pansit. Pansit pa rin. Kanin. At mahiwagang tuba. Kain na po tayo. Pagkatapos ng tanim ay kain naman. Shout out sa mga volunteers ng barangay. Ayan.